For today's video, mga kapobre, naa na po ko sa sapa karon, mga kapobre, kay mamagol na po ko, mga kapobre, kay naa may ni anha ganiya nga buyer og bagol. Unya kuhaon na kuno niya kung abot niya sunod semana ang akong bagol. Unya karon, mga pobre, ang akong kauban ako dire ang akong baka, mga pobre, kay aron po siya makakaon dire sa walog. Mintras nga namagol ta, ang atong baka makakaon po siya dire sa walog bita, mga pobre. O dire ko mamagol sa dire ra pod sa duol sa ako ang baranghuyan. Ug ang akong baranghuyan, mga pobre, gubot pa kaayo, wala pa nako mabunglayi pod, mga pobre. O karon, mga pobre, kay alauna na, mag-start na ta, mga pobre, mamagol para makarami ta. Kay man na lang kayo tag ang kuha ko nila, mga pobre, ang goods ko no tag 4. Unya kanang tag 250 kana kuno mga daan, mga gabok na, mao na ilang kwaon, tag 250 ang per kilo. Atong lainon na lang, pobre, ang goods ug ang kuan kanang gabok kay lahi man kuno ang presyo. O, karon, mga pobre, mag-start na, dili na ta magdugay. Let's go! Alauna imedya ako nagsugod og pamagol, mga kapobre. Unya karon ang oras ngayon, mga kapobre, ay alas 4 na. Magpahuway na pud ta og pamagol, mga kapobre, kay manguha na pud tag pakaon sa atong baboy, mga kapobre, atong bigal. Kay naa man itoy. Unya mao ni akong nakuha karon, mga pobre. Mao ni tulo ka tapok ang ako ang na buntan ron, mga pobre. Pero tan-awon mo, daghan kaayo ang mga bukong, mga pobre, pero pag nabuntan nimo og mao ra jud ni ang iyang nga bagol. Mga tulo ka tapok ni, mga inani kadaghan na, mga kapobre. O ang baka na to naa gyud duol, nagkaon gyapon siya mintras ta nagbagol, atong baka nagkaon pod. Unya karon, mga kapobre, mapauli na pud ta kay magkuha na pud ta kuan ron. Naa na pud tay laing buhaton, mananggot na pud ta, as 4 na. Walay pahuway ang atong panghilabian, mga pobre, bisag ginagmay lang. Patsamba-tsamba lang kung naay mo palit og tuba. O ganiha naman o naan may bayad gani sa bagol ganiha. Sa sunod linggo kuno kuhaon ni akong bagol. Pero wala po ko ingon nga nagdali og bunot mo, pobre, kay lisod kaayo, pobre, ang gamit ato bara. Kung masipyat ta, matusok atong tiyan. Mao ni, pobre, dili gyud ta ingon na magdali.
Kay ang kwarta dali ra kayo mahurot. Bisa usa og dali-dali nimo. Pag nagastos nimo, dali ra kayo tungod sa mahal ang mga palaliton karon, mga pobre. Nya diri ta ko to, mga pobre, nya sa tanan mga nagsuporta sa kuha. Daghang salamat po sa inyong tanan. O paki-like o share naman kung gusto mo ng video na to. Pinobre gud na trabaho. At least naa ta sa probinsya, mga pobre. Nya diri ta ko to, mga pobre. Yan, keep safe always and God bless you at lahat, mga pobre. Bye bye.